Hello mga kashabab. Kamusta kayo lahat? Ayan. Wala lang. Pupunta lang ako dun sa kapatid ko na naggapas ng palay. Naawa kasi ako dahil nga ano, siya lang mag-isa. Hindi kasi namin natulungan dahil nga masakit yung balakang ko. So, siya lang talaga mag-isa na naggapas. So, samantalang yung iba, marami sila magkakasama. So, <laughs> titingnan ko kung anong maitutulong ko doon. Kasi wala naman ako ngayon ginagawa. Kaya pupunta ako ngayon doon mga kasyabab. Titingnan ko kung anong maitutulong ko doon sa kanya para madali siya matapos. <laughs> Baka maghakot na lang ng mga inani niya. <laughs> So, ayan, ipapakita ko sa inyo mga kasyabab. Kasi tig-ani na kasi dito sa amin ngayon. No, may palay. Palay dyan. Andun sila. So, sana may maitulong ako. Naawa kasi ako sa kapatid ko. Kanina pa ako nakatingin sa kanya. Kaya lang kasi talagang masakit yung balakang ko. Tsaka isa <laughs> pare ko. Nung isang araw, eh, masama yung aking pakiramdam. So, bahala na. Baka magtulong lang tayo saglit. So, ayan. May binayli ata dito. <laughs> Yun yung bahay namin doon sa may mga mangga. Ayan. Ayan mga kasyabab. Antay mo ako. So, ayan o. Ang ganda rin ng mga palay dito. Aray ko. Sa amin dati, nung okay pa si Papa, marami din kaming palayan. Kaso ngayon, syempre mahina niya si Papa. Wala nang mag-ano ng palay. Uy, saan tayo dadaan? Wala naman daanan dito. Ay, gaggers. Baka mamaya may ahas dito, ha? Aray, aray, aray. Aray ko. <laughs> So, saan dadaan? Dito pala. Wala namang daanan. So, ayan. Masaya na yung mga buhay, ay mga tao dito kasi kahit papano, may maaani sila. So, tingnan mo, kasi medyo masama ang panahon dito sa amin. Mga kasyabab, ilang ano din na masama yung panahon. So, akala ng marami, hindi na nila maano yung palay nila. Pero thanks God, kahit papano may nakuha sila. Maganda rin naman, oh. Oh.
Nge! Nami lang sa imo.
Ah, alam ko na.
Doon, oh.
Doon.
Shh, hindi, malayo na yan. Doon, doon, doon.
Ay, ako na una.
Bitbita akong tsinelas ga. Dulas, dula. Ay, ito pala may tubig. Akin na, akin na. Wait lang.
Hindi mami.
<laughs> So, ayan. Naligaw kami. Hindi ko alam kung saan yung daanan dito. <laughs> Balik kami sa ano, ang layo na eh. So, ang ganda kaya ng palay, oh. Oh. Ito pa. <laughs> Bahala na. <laughs> Kung saan madaan. Wala bang ahas dito, be?
Na.
Wala? Medyo pagabi na.
May magpalma lang.
Tapos saan ang daan? Ah, ito.
May magpalma lang.
Ayan. Ah, sauce. Ito pala may daanan dito. Mali naman yung tinuro mo sa aking daan eh.
Makibot ka lang makibot ka lang nga may ano, nga may dupundang ginakaka
Ayan. <laughs> Ayun sila, oh. Pag masipag ka lang talaga dito mga kasyabab, hindi ka naman magugutom dito at mabubuhay din talaga kayo eh. Basta masipag ka lang. <laughs> Kasi pag hindi ka masipag, ay wala. <laughs> Walang mangyayari. So, ayan, update. Update ko na lang kayo mamaya pagkadating ko doon. Sana hindi ako mangate. Kasi wala akong jacket.
Kakon.
Ay, sauce. <laughs> Ayan. Tapos saan ang diretso? Saan? Ito?
Yeah.
Bo. Hindi na.
Lumpat, lumpat. Araw-araw may lagyan na.
<laughs>
<laughs> Kasi may matupakan ka. Alam mo na yan.
Ayan, maganda, maganda rin yung palay, oh.
Manuog na yan.
Oh, di ba? So, mamaya na lang. <laughs> So, andito na nga ako ngayon, <laughs> mga kasyabab, sa gitna. Tingnan mo, ang sisipag ng mga pamangkin ko. Ayan, ayan. Ito pa isa. <laughs> Ang sisipag nila, samantala kami, andun sa bahay. <laughs> Kawawa naman kasi si Maiton. Masakit kasi talaga yung aking balakang. Kaya, mahirap pag pinilit ko pa, <laughs> baka lalong hindi ako makaano nito. Ayan, mga kasyabab. <laughs> Ayan yung aking brother na masipag. <laughs> Ay, tapos na? Ayan, si Maiton. Okay. Yun, di sipag-sipag ni Gagay kag. O, ayan. So, ayan sila mga kasyabab.
Ikaw na makuha.
Ganito ang Sige, magbuhat ako.
Ako na rin ang gagawin niya.
Ganyan sila. O, mayroon pa yan, oh. Marunong pa kaya ako maggarab?
Hindi ko po.
Ganyan, ganyan no.
Hindi ko gang.
Tingnan niyo. Hindi na ako ata marunong yan eh.
Ang kanina sa mama ako, nadala ko.
Bitbitin mo.
May mga pa kuya.
So, ayan.
Hindi na.
Di, ilagay mo lang dyan sa ano. Ayan oh.
Tungan ko na ata.
<laughs> No. Habo na. Oh. Ano yung itlog sang? Ah, umbok? So, ayan mga kasabab. Ang buhay dito sa aming probinsya.
Oo, naya lang.
Ako, Beto! Kaya ko kaya.
Tingnan? Hmm?
So, maya-maya na ako.
Hindi na kabulo, hindi na wala pa na nang
Ganyan, oh, ganyan, oh. So, maya-maya na ako maghakot. <laughs> Sana hindi sumakit yung balakang ko. Ang dami kasi nga hakotin ni Maiton. So, tutulungan ko na lang <laughs> mamaya. Ayan. Ayan na lang balato. Yan na lang. Ha? Ayan pa. So, ayan. Alas, ano, 5, mag 5:30 na ata dito ng hapon. Buti maganda yung panahon. At least nakaka, ano sila. Nakakaani. Ganyan siya, oh. Ganyan ang gagawin ko mamaya, mga kasyabab. Pero konti lang. Kasi baka pag marami, hindi ko kaya. Baka lalong, <laughs> lalong sumakit yung aking gilid. <laughs> Para mapadali lang matapos si Maiton. <laughs> Kaya tulungan ko na lang. Kasi nandun lang naman ako sa bahay. Eh, si Bunso.
Dira, dira, dira. Paglapos mo na.
Eh, si Bunso nagluluto. Kaya eh, wala akong <laughs> ginagawa. Sabi ko, sige na, tutulong na lang ako dito.
Ito na ko ganggang. Tatman lagi karon.
Ayan.
Ha? Tama na matang.
So, mamaya na lang. Higpitan lang. Ay, ilayo, layo. Palayo ka, kuya. Higpitan na ta.
May gamay na yan.
Anong gamay-gamay?
Ay, kaya ko to na namon.
Ay, di kami sila karong kasarang maghakwat. Tama na to para matulungan ka namin magbuhat.
Ay, na.
Hindi. Sakto na na.
Para maganda hulog man to mamaya, guy. Hmm? Tama?
Magpata na to gangay.
Hmm?
Hindi. Magpata.
Oh.
Butang sa ano?
Butang sa kung
Kung hindi makatlan ikaw.
Butangan man niya eh.
Sa ulo inaya.
Maliwanag man yung ginagawa mo.
Sa ulo inaya. Kabalo ka magbutang.
Mami!
Sinunoy lito yun.
Mangati ka mamaya, bigay jay.
Sinunoy yun? Si... Nami, butang na ako nimo.
Be?
Kaya ka na ikaw, mami.
Ah, mangatin ka nga mamaya.
Babay na karon, hindi ka na ubos na ng obra nila, madoble pa sa obra ko, babay nila.
Hindi na, doon na ka, hindi na, doon.
Imbis ka ng tao kay obra ko ta, naglahi pa kita.
Alos na, ano. Lugbo-lugbo. Damo ka patali.
Ano na lang daw, titlo?
Tatlo na lang kabilog.
Oo, apat.
Ay, hindi na makaigo.
But.
Ni. Ato pa?
But.
Mangkutabi sa papa mo. Kung hanggang saan.
Ikaw.
Ay, kunti lang yung tali mo, hindi niya makaigo.
Pa! Ikaw ba dyan pamangko?
Abo matay mo? Oh, hay, kunti lang yung tali mo yan.
<laughs> Hey, ti, dungangan. Huksan na lang. Dito dungangi ko. Dungangi ko. Ikaw di ba na video ko?
Patay mo na lang muna. Sa totoo lang mga kasyabab, mahirap. Mahirap. <laughs> Grabe na yung pawis ko. Ayan na yung mga ginawa ko. Oh, ayan oh. Oh, tapos hahakutin na lang. So, mahirap siya. So, ayan mga kasyabab, dahil hapon na, bukas na lang daw to hahakutin. Ay, aayusin na lang ni Maiton mamaya. Oh. So, ayan, dami pa mga tao dyan, oh. Ano na, mag 6 o'clock dito. O, diba? Yung iba, naghahakot na sila ng ano nila, yun, oh. Doon sa gilid kasi doon siya i-tracer. <laughs> Yung araw, tignan nyo. Ganda. Ayan. Grabe yung pawis ko. <laughs> Ilan pala yung nagawa ko. Pawis na pawis na.
Guys.
Oo.
So, ayan, kumukuha ko ng mga nandyan, oh.
Ay, hugot naman na. Ha? Luga?
Ano tawag nito?
Yogs.
Sa amin, tinatawag humay, palay. Ay,
Are, oh.
yun, ate.
Tapos?
Si Papa. Si Kuya. Si Kuya. <laughs> Wow, sarap.
Shout out kay Alyham.
Maluluag. Ala, may ulod. Ay.
Sangaw.
Ayan. Ganda ng sunset.
Nubo at.
Basak ini.
Oh, sa?
Basak ini siguro. Ando gali. Wow. Grabe ang higot ni Jamaica. Gapos sila. Ha?
Medyo madilim na. So, papauwi na naman kami. Si Kuya. Yan. Good.
Thank you sa pagtulong ga.
Sa dong.
Ay, wala mo man ko ano. Palayo kaya na. Mga tabingi na ya karon. Ah? Ay, oo.
Damo.
So ayan mga kasyabab. Uuwi na kami kasi <laughs> gabi na, bukas na lang daw sabi ni Michael. Tignan niyo yung langit. Oh, ganda. So, ayun yung mga nagawa namin. Oh. Bukas na lang daw kasi gabi na. Bukas na lang daw ng umaga <laughs> gawin.
Suksok ko na yung sinilas ka.
Madulas yung aking paa. Baka maano ako. So, ayan.
Kapte?
Ha?
Are amo niya ho?
Saan tayo dadaan?
Lago na.
So, ayan. Bukas na lang daw ng umaga mga kasyabab.
Uwi na kami, guys.
So, hindi ako makakatulong ng pagbubuhat kasi ayaw din naman ng aking kapatid kasi alam niya naman din na <laughs> masakit yung aking balakang. So, baka lalo ako mahirapan. Lalo ako <laughs> mahirapan kaya siya na lang bukas. Tsinelas mo, oh.
Uy, kapoy niya kuton.
Bakit? Gagmay pa ina? Oh, ay uwi na daw kami. So, ayan. Pero natapos mo na lahat, ani? Pero natapos mo na lahat, to. Ari ho, nahawakan ko. O ba, ang luwag mo. O, luwag mo. Oh. So, ayan, uwi na kami. Sa, din damagi. Bitbit ko na yung tsinelas ko. Bitbit ko na yung tsinelas ko kasi madulas eh. Baka bigla tayong tumambling dito sa, alam niyo naman yung daanan natin, pilapil. Ayan. Baka bigla tayong tumambling dyan. Saan tayo dadaan? Oh.
So, uwian na! <laughs> Bukas naman.
Basta na. Ako mag-refresh ako, maniprin ko ay buwan.
Ah. Ay, tapusin yan ngayon?
Sa mag-arat, sa gila ya.
Oh.
Kaya ako yung takalata, bugas.
Tama na naga. Hindi ko abi, ano kay masakit akong balakang. Kung di lang gid masakit, mahirapan ko balan ga ano ko. Basi mabudlayan ko balang ilong-ilong nga daan.
Ako kita ginapungkuan ko.
Dire-dire yung sa gilid ko.
Adi mababaw mga nubo diya daw masyado.
Ang ito pala kay way harabo ng karbaw.
<laughs> Hi.
Amo ko na pigado ta. Maantok gid.
Kung hindi lang masakit balakang ko, tinulungan ko to kanina pa. Galing kay delikado to.
Ako na, gabi na.
Kaya nga eh. So, ayan.
Ano na boy? Kadwa, up.
Ya ito.
<laughs> Ahoy!
Ari gamayo, ari na gamayo niyo.
<laughs> So, ayan, tingnan nyo. Gabi na pero hindi pa sila ano, tapusin na lang.
Yeah, mami, mami. Mami, ah.
Tapusin na lang daw nila. Ano yan?
<laughs> Mami, ah. Dala yung mami kag.
Saan?
Oo, eh, si Bubong pa.
Ba, ang galing naman ng batang ito ah.
Ito ah. <laughs> Ganda sa tayo.
Aray ko.
Yung tanong ko
Damo morsikos akon ti akon ano.
Tutan niyo ko hindi.
<laughs> So, ayan mga kasyabab, hanggang dito na lang at thank you for watching.
Kung kay sino niya di ha?
Again, share ko lang sa inyo yung <laughs> pag-ani nila dito ng palay.
Nasi managbong ko to ha?
Nasabi ko tutulong ako <laughs> kaso masakit talaga. Yun lang, tagtali lang tayo ng mga naani na nila para hakutin na lang bukas ni Maiton.
Meron pa.
So, ayan. Thank you guys. Bye-bye. Mahira.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
And mega love shout out sabi ng aking mga pamangkin. Bye. <laughs> Natakot ako baka mahulog ako sa pilapil.
Chill.
Lagi mo talaga naalala si Tita mo Rachel. O si Tita mo Shawie. Oo, oo. Aray ko! Aray!
Eh di, sukan na mo nila.
Ah. Patay kang bata ka.
Damo na di ba na ano kuno.
<laughs>
Kalimutan mag
Natinik ako lang ng ilabot yung aking daliri, ay aking kamay. Bye-bye!